Ay, magandang umaga po. Ay, magandang araw po muli mga kaibigan. Ako po ay naririto ngayon sa Montalban, Rizal. At meron po tayong misyon ngayong araw. At ang ating pong misyon ay maghatid po muli ng isang wheelchair para sa ating recipient. At ang ating recipient ay isa naman pong senior citizen. Ang ating pagkakalooban po ng wheelchair. At ang wheelchair po natin na ipagkakaloob ngayong araw ay galing po sa ating donor, sa ating kumpare kay Mr. Antorite, na dati po nang tumutulong po sa inyong lingkod sa pamimigay ng wheelchair noong araw pa man noong tayo nasa Handog Kapatid na napapakinggan sa DZMM. Kaya ngayong araw po, ito pong wheelchair na to ay request po sa atin ng mga teacher. Teacher po yung mga kasama ko ngayon. At mukhang ito po ay hiniling din sa kanila ng kanilang co-teacher na mabigyan ng wheelchair yung ating recipient. So at alamin po natin yung kwento ng ating recipient ngayong araw.
Ano?
Ayan. Ayan, ito na po tayo sa ating bahay ng ating pagdadalhan. Si ma'am po, ano pangalan niya?
Dorothy.
Kayo po, oh, Doti, kayo po yung, kaano-ano kayo ng recipient?
Nanay ko po.
Ah, nanay niyo. Okay. So, ilang taon na po siya?
86.
86. Okay. So, bakit po kinakailangan na ng wheelchair? At ito na nga po mga kaibigan, ay agad ko na pong ibinaba itong wheelchair upang atin na pong maihanda at sorpresa po natin, ibibigay ito kay Nanay Juanita. Si Nanay Juanita nga po ay 86 years old na, ay po nga dito sa kanyang anak na si Dorothy. At dahil nga po sa kanyang old age ay nahihirapan na po si Nanay Juanita na makakilos. Lalo na nga po at nasa bahay lang nga po ito. So medyo mahina na po si Nanay Juanita. At malaking bagay nga po itong wheelchair na ating dala mula sa ating donor kay Mr. Antorite. Si Mr. Antorite po para sa kabatiran po ng ating mga nanonood at sa mga kasama po natin. Siya po ay matagal na po nating taga-suporta. Masugid na taga-suporta po ng Handog Kapatid TV. Noon pa po nag-umpisa ho kami sa DZMM, sa Handog Kapatid Project noon. Ito po ay segment ng Action Ngayon sa DZMM. At isa po si Ginoong Antorite ang ating donor na nagbibigay ng wheelchair. Kaya po tayo pinagpatuloy lamang po natin yung ating ginagawang public service para sa ating mga kababayan na nangangailangan sa tulong nga po ni Mr. Antorite. At balitaan niya nga po na patuloy po natin nagsasagawa tayo ng mga public service. Kaya tayo siya po ay hindi po nagsawa na tayo po ay tulungan. At ito na nga po, binuhat ko na po ang wheelchair at para maipasok at mapasubukan na po kay Nanay Juanita yung kanyang bagong-bagong wheelchair. Ayan, si Nanay, nakita niyo po talaga medyo mahina na. At ito nga po, bago kami dumating, kung napansin nyo, meron pong tawag dito, meron po siyang bandage sa kanyang kaliwang siko. Si nanay po pala ay nadapa, ay na-outbalance. Dahil yan, tatayo daw sana siya. So anyway, malaking bagay nga po ito, paring Anthony. Ito na po yung ating wheelchair na yung dinonate. Ang dinonate po sa atin ni paring Anthony ngayon ay tatlong wheelchair. Dalawa pong for adult wheelchair at isang para sa pambata. At si nanay po ang ating pagbibigyan ng isa sa tatlong wheelchair na ating natanggap mula sa ating donor na si Mr. Antorite. Kaya ito na po, atin na nga pong pasusubukan kay Nanay Juanita yung kanyang bagong-bagong wheelchair. At kung napapansin nyo po, yung mga kasama ko po dito, puro po yan mga teachers. Yan. Nandiyan po si Mr. Rubias ng Valeriano Fugoso Memorial High School. Diyan po yan sa Parang Marikina. Kasama niya po yung kanyang mga co-teachers. At sa kwento nga po nitong kanyang mga co-teachers, ito po lang si Dorothy ay kanilang classmate sa high school. Kaya humiling nga po itong si Dorothy na mapagkalooban ng wheelchair. Kaya si Mr. Rubias naman po ay agad pong nakipag-ugnayan sa Handog Kapatid sa pamamagitan po ng inyong lingkod. At ako naman po ay nakipag-ugnayan din sa ating kaibigan, kay Mr. Antorite, upang nga pong maipagkaloob natin kay nanay yung kanyang kahilingang wheelchair. Ito ay magagamit ni nanay sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Pwede na po siyang makalabas ng bahay na hindi na po siya naka-steady lang sa loob ng bahay. Kaya yan. Salamat po tayo dito sa kanyang anak, kay Dorothy. Si Dorothy po ang isa sa mga anak ni Nanay Juanita na siyang nag-aalaga dito kay Nanay Juanita sa ngayon. Kaya yan po, tuwan-tuwa po si Nanay. Hindi na po siya gaano makapagsalita itong si Nanay Juanita, pero mababakas nyo naman po sa kanyang mga mukha ang saya dahil kahit papano siya po ay muli na po makakalabas ng bahay kapag kinakailangan, na hindi na po mahirapan yung mga nagbubuhat sa kanya. At isa pa nga pa po pala, meron pa ho pa pala si Nanay. Bukod kay Nanay Juanita, may kasama pa ho pala sila isa pang matanda dito sa bahay nila. Siya naman po ay bulag na. Yan. Siya naman po ay 80 years old. At nangako po tayo na atin po siyang babalikan at upang pagkalooban din po ng wheelchair itong isang matanda pa rin po nakasama nila sa bahay. Ito pong isang matandang pong ito ay Inampun na ni Ma'am Dorothy at siya na rin po ang nag-aalaga sa ngayon. Kaya po napakabuti po ng kalooban nito ni Ma'am Dorothy dahil siya po ay nag-aalaga ng mga matatanda.
Wheelchair ngayong araw, ito si Nanay. Name niya po, Nanay.
Juanita.
Nanay Juanita, siya po ay 86 years old na at nakikita niyo naman po dahil sa edad niya ay nahihirapan na po siyang lumakad. At meron pa ho tayo dito isa pa na pagkakalooban si Nanay. Nanay, gusto mo rin magkaroon ng wheelchair?
Oo.
Oo, yun. Para pwede kayo pwede kayo magkarera kayo dalawa dyan, nanay, pag umaga.
Hindi makalakad eh.
<laughs> Hindi, joke lang. Para pag umaga, pwede kayo lalabas na dalawa dyan, di ba? Oh, huwag kayong mag-alala. Gagawa natin ng paraan ho yan. Inuna ko lang po ito. At least si nanay may magagamit na. Ito po ang paggamit na. Meron naman po itong brake. Nanay, brake. Ito oh. Tulak mo lang yan para pagka mag-isa ka lang, hindi ka andar. Yan. Kabila naman ho yan. Tapos pagka ano, tatanggalin lang. Okay? So para pag umaga ho, pwede ho kayong lalabas. May magbubuhat lang si ate, kaya-kaya ni ate to.
Oo.
Ako po taga-buhat niyan kay nanay.
Ay, oh, ay, sabi ko na eh. Ay, ang bilis, ano, madali ako manghula, kaya-kaya niya buhatin at ilabas.
<laughs>
Pag umaga, parang naiinitan sila, di ba? Yung dalawa.
Mm.
Kung hindi naman ginagamit ni nanay, hindi ko gamitin mo pansamantala ni, di ba?
Pwede gamitan.
Oo. Pero at least meron na. Magkakaroon din kayo niyan. Babalik ko ako dito at bibigyan ko din kayo, ha?
Thank you po. Salamat po.
Yay!
Oo, sige, sige. Dito ka na rin nakatira. Dito na rin.
Dito na siya. Inampun ko na.
Inampun nyo.
Si nanay, oh, kasi wala na.
Ang bait naman. Pagpapalain kayo pag kayo mga, oh, mga nagmamahal.
Kasi naawa ko sa ano eh, sa hipag ko. Inalagaan niya si nanay. Tapos si mama niya nasa kapatid na nalaman niya, hindi naalaga mabuti.
Mm.
Sabi ko, kuhanin na lang.
Kinuhanin na lang, di ba?
Iniwan kami.
Tapos para oo, sa
Iniwanan kayo!
Iniwan ko.
nag-work na
Nagtatrabaho sila eh.
Oo nga eh.
Ah, nag-working, naiiwan.
At least may kasama ka dito pag nandito sa bahay.
Siyempre malabo mata o ano, hindi na ano.
Tama, naintindihan. Di ba nanay, oh, ito,
Nanay mo ilang taon na?
December pa 86, mag-86,
86 to. Si nanay,
86, oo.
85.
Tumatanggap siya ng monthly na 1,000?
Wala.
Wala pa po.
Bakit?
yung social pension?
Social pension, ano yun eh?
Kasi di ba Marikina siya dati? Tapos lumipat kami dito.
Hindi, kahit na.
Hindi, kahit nasa Marikina, pwede pa rin.
Oo. Oo.
Di, pagpatuloy niyo pa rin. Kunin niyo.
May address kayo dun eh.
Nilipat ko na siya dito sa ano, sa Nilipat niya sa Burgos pero hanggang ngayon pa sa Oo,
Ay, yung Oscar. Nasa Oscar na ba siya? Napalista na dito sa another process na naman.
May isisend,
naka-process na po kaya lang
Okay.
hindi, may isisend ako sa yung link.
Mabagal sila. Mabagal.
Bali, hindi na sa DSWD kinukuha. Meron ng entity yung government na talagang doon kukunin.
Eh, nanay ha, okay na po kayo.
Kasi send lang kanina na yan.
Sige, ma'am, thank you po ha.
Ayan.
Oh, ito po yung ating mga kasamang naging volunteer ngayon. Ano pangalan niyo, ma'am?
Zenaida po.
Ay, si Sir Rubias.
Serding.
O, kayo po, ma'am.
Nessie po, Nessie.
Ayan, kayo po ay, ito yung anak. So, maraming salamat po sa inyo ha, lalo na po kay Sir Rubias. Siya nakipag-ugnayan po sa Handog Kapatid TV para mapagkalooban si nanay ng wheelchair.
Thank you po.
At kayo rin po, pagpapalain kayo ng Panginoon dahil sa pag-aalaga niyo sa mga matatanda. May kapalit ho yan. Sige, maraming salamat po muli ha.
Thank you po, thank you.
At nanay, ang pangako ko sa iyo, sabi ako din, tama, bibigyan din kita. <laughs> Sige nanay, pagbalik ko ha, babalikan kita ha.
Thank you po.
Okay, sige, sige.